So eto guys, ayan, sa early pre. Mag-aano muna tayo sa early guys. Ito muna gagamitin natin.
Five seconds till the enemy reaches the battle.
Yung pang-heal, ayan. Yung passive favor.
Smash them!
Ayan muna gagamitin natin. Tapos pag late game na guys, lilipat tayo ng conceal. Ganun lang technique. So sa una, tulungan mo lang muna mag-clear etong mage mo. I-clearan mo lang muna, tapos pupunta kang ano, pupunta ka ng gold lane. Ayan, ki-clear lang. I-clear lang natin yan pre, para mabilis. O, tapos punta ka ng gold lane. Binubuli siya ng ano pre, ng Bruno eh. Ayan, bawian natin. Ayun, nahigop. Nice one. To, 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 to. Ayan, oh, nahuli. Ayun lang, nadali siya ng Granger par. Ang sakit ng Granger ngayon. Hanip na yan.
For the Minoan blood that runs in me.
Okay, dito lang, dito lang. Ito na tayo para sa Bruno. Yan na yung boots natin guys para sa Bruno. May Terizla pala sila, tas Estes. Uh, pokpok lang. Rotation lang par. Ayun lang, nadali na naman yata yung ano namin. Masipag umikot yung Granger guys. Marksman ko, zero two na. Ikaw, pumasok. <laughs> Pumasok pre.
Rage serves best when it's tamed.
Sabog-sabog na naman ah. Wala na, nagwawala na yung Granger. Mahirapan tayo dito guys. Ito, pwede na to, pwede na to.
You have slain an enemy.
Wala, hindi ma wala na, hindi na makaka-contest. Back na kayo dyan.
Slain the turtle.
Sa solo R G ka guys, hindi mo alam mga kakampi mo. Dito, dito. Wala ka, hindi marunong pre.
Ally has been slain.
Hindi marunong. Yung marksman natin, pag ulti niya, hindi siya, ano, hindi siya nag-blink. Ito sinasabi ko, pagka ganire nangyayari. zero three na yung marksman, zero four na yung ano, X P.
Life
Wala, tugnas na sideline natin pare. Kahit anong gawin, kahit anong lamang mo sa mid. Mahirap na.
journey
Wala na to, bigay na to.
my people.
Lugi pa dito. Walang yan naman talagang M L to. Okay, pabakin mo lang.
Patience.
Killing spree.
Sakit na ng Bruno guys, promise. Kati na niyan. Nag-blink na to, nag-blink to, nag-blink to. Nag-blink to, uy. Ito to, multi. Wala naman, sakit ng Bruno. Hindi na kaya yan, guys. Nice one, galing ng Luo Yi. Buti na lang ganun. Wala guys, talo yung ano namin. Marksman namin, pati X P. Kaya mahirapan talaga yung mid dito kahit gaano kalakas yung mid. Ang ginagawa na lahat ng Luo Yi, oh. Pati ng core. Wala nang problema sa Luo Yi tsaka sa core guys. Ito talaga, sablay itong dalawang to. Kaya ang hirap ng M L eh.
No journey too far find my people.
Tamo, sila lang talo pre oh. Push parehas na tower. Bantay sarado ko pa yung ano ha. Yung Moskov.
The past is my momentum.
Wala, wala akong ulti, wala akong ulti. Galing ng Luo Yi pre. Nakita mo yung pistuhan. Silang. Silang, ano lang, focus lang, focus lang. Nice one. Wala akong ulti, wala akong ulti. Teka lang, teka lang. Chill lang, chill lang. Wala pa akong ulti pre. Eh, no, pumasok sa akin eh. Kalma muna, wala akong ulti. Wala akong gagawin dyan. Nice one, nice one. Sige, okay lang, may heal ako. Oh, takbo. Dun tapos, dami. Wala na, back na rin ako dyan. Grabe mga kalahok, pre. Kailangan na natin mag ano guys, Radiant Armor. Para sa Eve. Wala, sablay talaga. Ang hirap maglaro ng ganto, pre. Kami lang lamang, oh. Mid lang lamang, pre, oh.
For the Minoan blood that runs in me.
Pid na parehas.
Ally has been slain.
May tayo si Seth.
Destroyed a turret. An enemy has been slain.
Sila muna. Hmm, buti nabuhay pa natin. Wala talaga, pre. Ang hirap maglaro pagka ganito.
Minoan rage!
Yari tayo sa'yo, boy. <laughs> Sakit na ng Bruno, guys.
I have a hammer to swing.
Hirap maglaro, ah. Tayo tayo dyan.
Rage serves best when it's tamed.
Dep lang, kaya pa naman yan. Positive lang, positive lang, pre. Positive lang, dep lang, dep lang. Positive lang pa, positive lang. Ano ng pagkakasip. Okay, boy, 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 boy. Wala na, hindi na kinaya ng ano. Pati ikaw, mababaliw sa mga to eh. Wala na to, pre. Hindi na kaya to. Nilaktakan na ng Bruno. Oh. Lala. Ayoko na mag-M L. <laughs> Gagi. Ano mo naman yung dalawa, oh. Minekos-mekos talaga literal eh. Katamad maglaro.